Morning! Nagluto naman kami ngayon ng macaroni spaghetti, guys. Ito lagi ang niluluto namin, guys, kasi favorite ng mga bata to, guys. Yan. Si Kulot pala ngayon ang naghalo ng... Hi, Nak!
Hi guys.
Yan, kahit may sugat ang paa niyan. Yan, oh. Yan ang aming breakfast this morning, guys. Macaroni, macaroni. Gusto ko yung parang basa-basa konti. Yan ang baby girl namin nandun. Oh, busy si ano, Baby Anika. Bea, ko na. Ayan na guys, oh. Okay na to siya niya. Mm-mm. Okay na yan, nak.
Okay.
Kuha na. Luto na, guys. Kain na tayo, guys. Ang aming ulam na mga breakfast namin. Ang aking sister ay naghugas. Ayan na. Ang mga kiddos. Nika! Malapit ng birthday ni Anika.
Bukas laro ako.
Bukas na ang birthday ni baby ko. Kuya Russell?